Si Rocky Boy yun. Si Rocky Boy. Bunny! Ban! Bunny! Yan si Bunny. Medyo matamlay siya. Hindi ko alam kung bakit. Kagagaling lang yan sa clinic eh. Tapos nagkakaganyan na naman siya. Yan. Si Snow White. Yan si Snow White. Gusto ko iuwi yan si Snow White kasi wala kaming budget. Nanghihingi kami ng donasyon. Tapos ayan si Linlin. Yan si Linlin, guys. Yan. Ano yung isa? Saan yung isa? Ray, punta ka na dun, Ray, Ray. Nagligpit na kami, guys, kasi aalis kami dito. Lilipat na kami ng bahay. Mm, mm. Ilagay ko na lang sa black case para ano, para hindi malaki ang dadalhin ko. Para wag na lang yung carton kasi kung carton kasi ano, mala, malaki pa ang ano. Kaya mas maganda ng black case para at least salpak lang dun sa, sa sasakyan. Tapos yun. Yan, si Dora. <clears throat> Yan si Dora yun. Yan si Dora. Ito si Big, si Snow White. Tapos, <laughs> ayan si Mama Cat. Oh. Mama Cat yan ni Apple at saka ni Tala Tali. Tapos ito naman si si Cloud. Hanggang ngayon, payatot pa rin. Hindi ko alam ba't uh, hanggang ngayon hindi pa natataba. Hindi pa siya tumataba. Tapos yan si Nani. Tapos ito si Baba Dandan. Ang pinaka matagal kong pusa dito. Tapos yan si Heart. Tapos ito si Tali. Si Tala. Si Tala, anak ni Dandan yung magkakulay sila. Oh. Nagmana kay Dandan. Yan, nagmana kay Dandan. Tapos ito naman yung nanay ni Batsing. Nanay ni Batsing at saka yung dalawa niyang kapatid si Lulu. Lulu! Oh, meron siyang ganyan kasi hanggang ngayon hindi pa maayos ang kanyang buntot. Matagal-tagal na yung buntot niya na hindi ano, hindi umaayos. Kaya ayan. Ito si Linlin, buntis yan si Linlin, ha? Buntis yan si Linlin. Hmm. Yan si Lucky. Yan si Lucky. Si Princess. Si Gracias. Ayan si Blackie. Yan si Rocky Boy. Ayan si Rocky Boy. Napaka ano yan, napakatapang yan. Kahit na ganyan yan. Maliit yan. Pero ang tapang-tapang. Hmm. Ayan si Si Bunny. Mga pusa yan ng kapatid ko eh. Tapos ito si Lino. Si Lino, si Lino, ah, nanay niya si Linlin. Yun ang nanay niya si Linlin. So, ayun si Rai Rai. Yan si Rai Rai, kapatid yan ni Torgot at saka ni Dugan. Si Kim Kim. Yan si Kim Kim naman, ano, ah, galing yan sa labas. Maliit pa siya eh. Nung kinuha ko galing sa labas, andito lagi siya sa pintuan. Tapos, nakita ko siyang papilay-pilay. Tapos kinuha ko, yun pala yung kanyang binti. Meron siyang, ano, meron siyang, para siyang, ano, bukol na may nana. Tapos yun, ginamot ko siya ngayon. Oh, ayan, ang laki-laki na ni Kim Kim. Kim, Kim Kim. Pogi naman ang Kim Kim na yan. Ari, ah, ang laki-laki na niya. Nakapon na yan si Kim Kim. Yan lang po guys. Maraming salamat sa suporta niyo sa amin. Thank you.